Mga kabikir, ang lutuin ko ngayon sa kaldero, itong masarap na Spanish bread with cheese. Unahin natin sa pagluto ang palaman. 1/8 cup margarine, ilagay natin sa kaldero. 1/4 cup white sugar, 1 tablespoon pinya.
Tunawin lang ang margarine at white sugar at hintayin lang hanggang sa lumapot.
1/8 cup third class flour, 1 tablespoon skim milk. Haluin lang, pagka nahalo, hanguin at palamigin. Tapos timpla naman tayo sa dough. 1 3/4 cup first class flour, 2 tablespoon sugar, 1/2 teaspoon salt, 1 teaspoon yeast, 1 tablespoon powdered milk. Maglagay din tayo ng kunting yellow food coloring, 1/2 cup water, haluin lang natin. Kapag nagdikit-dikit na ang harina, ilagay natin ang ating margarine, 1/8 cup. Haluin lang. 5 minutes ko itong mix mga kabikir. Mano-mano, pero kapag mayroon kayong dough roller, madali lang itong i-mix mga kabikir. Pagkatapos kong ma-mix, pinapaalsa ko ng isang oras. Ito, cut lang natin, isang oras na. Palabasin lang natin ang hangin bago natin putulin. Ang pagputol, depende sa gusto niyo putol mga kabikir. Sa akin, 15 grams lang ang putol ko. Sa pagpalaman naman, ganito lang, napakasimple lang. Ilagay ang palaman, tapos ipatong natin ang cheese, tapos i-roll natin. Pagkatapos, igulong natin sa ating bread crumbs. Paalsahin ng 45 hanggang isang oras bago natin lutuin. Cut lang natin, isang oras na lutuin na natin. Parang bibingka lang din, may apoy sa taas mga kabikir. 8 to 10 minutes, naluto ang ating Spanish bread. Ito na mga kabikir, luto ng ating Spanish bread with cheese. Masarap ito mga kabikir, subukan nyo. Nakagawa na ako ng Spanish pero hindi ganito ang recipe ng palaman. Ang palaman nito, niluto na natin tapos nilagyan pa natin ng cheese mga kabikir. Mga kabikir, subukan nyo ito, idagdag nyo ito sa mga recipe nyo. Ang recipe natin, 1/4 kilo. Kapag gumawa kayo ng isang kilo, i-times 4 nyo lang ang lahat ng ingredients. Mga kabikir, sana nagustuhan nyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong Spanish bread with cheese. At mga kabikir, abangan nyo pa ang iba ko pang mga recipe. Marami pa po tayo mga recipe mga kabikir ng tinapay na lutuin natin sa kaldero at sa kawali at sa oven din. Dahil sa napakaraming nag-comment sa atin na wala silang oven, kaya ang ginawa natin, niluto lang natin sa kaldero at sa kawali ang ating mga tinapay. At sa mga kabikir din natin na oven ang gamit sa pagluto, maglagay lang ako ng temperature mga kabikir kung ilang degrees at kung ilang minute maluto ang tinapay mga kabikir. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood. God bless sa ating lahat.